Nakakaloka. Umorder kami ni Princess na merienda. Dumating gabi na. 6:30 na dumating merienda. At good thing, wala nang ulan. Pero yung mga sinampay natin, nandyan. Ang pangit, may mga paniki. Dito tayo sa kabila. Ayan. Ano, sarap? Tingnan niyo, nag-makeup si Princess. Ah. Minake-upan ko yan. Testing kami para sa ano niya. Ano ba yun? May mga muta-muta ako. Ito mahirap sa cellphone na to eh. Kitang-kita lahat. Order siya ng buko pandan. Sa akin naman ay palitaw. Ay, ayan, palitaw. Uy, nasa na? No, baka nakatakas. Pero nagdidila-dila siya eh. Dati, maskubado nilalagay dyan. Ngayon, ano na lang yung binibigay nila. Sugar na lang na may sesame seed. Mas masarap yung maskubado eh. Iba yung lasa niya. Hindi ko na pinakita sa inyo yung laman, guys. Pero ayan. May inano kami, may pinrepare kami ni Daddy na simple gift para kay, eto, tag-isa kasi kami. Ito kay Daddy, para kay Beb. Ito yung akin. Tapos ito naman para kay Ralph. And kay Hillary. Ayan. Tatago ko muna yan kasi si Princess, napaka ano nun. Ano ba yung Dad? Maingay? Si Princess, napaka pakialamera yun. Pwede niyang silipin yan, tingnan yung loob. Kaya tatago ko muna. Gumanda na rin ang panahon ngayon, guys. Hindi na umuulan. Medyo uminit na rin. Wala dito si Princess ngayon. Pagkatapos kasi nila mag-practice, umalis sila, magkakaibigan. Nag-mix and match daw. <laughs> Kami ni Daddy lalabas din kami. Punta kaming 7-Eleven ngayon. Magmemerienda. Isip ko kung tuyo na ba itong mga labahin na yun, mga labahin natin dyan. Tuyo na siguro to. Mamaya pag uwi, tatanggalin ko na yan kasi parang makulimlim na naman. Baka biglang magbadya na naman yung ulan.
Dito kami 7-Eleven, guys, sa may La Salle. Tapos, nagulat kami, nandun din sila, oh, ayun. <laughs> Akala ko sa kabilang La Salle sila pumunta. Ay, sa kabilang ano, dun sa may UMC.
UMC.
Oo, dito.
Saan ba sila kumain? Diyan, oh.
Hindi, sa may McDonald's sila kumain. Doon sa may Ventura.
May McDo rin naman dyan eh.
Ventura? Doon yun.
Hindi nga, Ventura oh.
Ayun sila, oh. Si Hillary, ah.
Di ba yung kinainan natin, Ventura?
Tulala. Ubos na. Ang sarap pala nito. Seafood na shrimp tonkatsu. Tapos bumili lang ako sola. Favorite ko yan. Si Daddy andun. Bili siyang ice cream. Tanda sila. Ito na yung ano ni Princess, oh. Xerox. Yung kanilang, ano tawag dito sa ganito? Basta. Kapal, oh. Pakita ko sa inyo saan siya, ha? Nandito siya sa grade 9. Arelia, ay hindi. Emilio Aguinaldo, ayun. Grade 9, Emilio Aguinaldo. Yun siya. Ay, dinalawa mo na?
Kala ko nasa cone eh.
Ayan. Guys, merong ginagawa si Dading herbal tea. Ano yan? Malunggay.
Ano man lang, pinapakuluan lang. Tapos pag naging green na, okay na, pwede mo na inumin.
Tapos, naging green?
Oo, oh, naging green yung tubig.
Ah, yung ganyang kulay.
Oo.
Yan, yung ganyang kulay.
Naging green yan. Hintay mo lang lumamig, kuluan mo na. Kaya,
Malunggay tea. Lasang ano, dahon. Lasa siyang gulay na napakuluan. Mga ganun. Yun yung lasa niya. Pero hindi siya mapait. Kaya muna ako ng balot. May isang balot dito. Hindi gusto ko sa balot to. Yung balot sa puti. Yun yung tinatawag na balot sa puti. Yung natatakpan ng puti yung sisiw. Yan ang gusto kong kainin lang. Ininom din siya. Ito na.
Parang ka ng mumog.
Dumi ng kuko ko.
Tomorrow.
Nakatapos ko lang maligo. Tapos si Princess, mag-isa na lang siyang umalis ngayon papuntang school kasi magpa-practice lang naman sila. Tapos, mamaya ko na siya sunduin. 11 hanggang 11 lang sila. So, 9 to 11 lang, halos 2 hours. So, sabi ko sa kanya, maiwan na lang muna ako dito kasi maglilinis-linis ako. Pero lalabas din ako mamaya. Susunduin ko siya kasi dadaan ako sa bilihan ng dito sa amin, sa malapit sa amin. Bibili ako ng sponge kasi kailangan sponge sa, ano, ang tawag dun, yung facial sponge pa tawag doon. Beauty blender, ganon. Beauty blender sponge. Kasi kailangan namin bukas dahil nga ayusan ko siya bukas dahil recognition nila. Sobrang saya ko, guys, kasi nakasama si Princess sa with honors. Ayaw niya pa nga sabihin kasi hindi pa daw siya final hanggang sa makaakyat daw siya sa stage <laughs> bukas. Nakakatawa. Pero sabi ko, okay na yun, final na yun, nakalagay na yung pangalan mo doon. Tapos sabi niya, bukas mo na lang ano, bukas na lang daw ako magpo-post kasi may mga certificate siya na every quarter, binibigyan sila ng certificate ng teacher nila. Ayaw niyang ipapost sa akin, saka na lang daw pag final na. Diyos ko, ang batang yun. Eh, syempre ako naman proud parent, di ba tayo proud parent? Gusto natin makita din ng mga ibang mga tao, lalo na yung mga hindi naniniwala sa kakayahan nila na, alam mo, meron kaming motivation kasi meron ako, especially ako, may motivation ako na bakit talagang pinipilit ko, or hindi naman sa pinipilit ko si Princess, ako mismo sa sarili ko na gawan ng paraan lahat ng mga pangangailangan ni Princess, especially sa school. Tsaka lahat ng mga activities, mga ano, pinapasali ko siya kasi dagdag ano din yun, dagdag grades din yun. Meron kasing teacher siya dati nung elementary, nagsabi sa kanya na ganda lang daw ang meron siya. At least may ganda siya, di ba? <laughs> Parang ano, hindi ko alam kung ano tawag doon, positive criticism ba yun or ano. Pero yun nga, sabi ganda lang daw ang meron siya. So, ibig sabihin para sa akin, maganda lang siya, hindi siya matalino, parang ganun. So, sabi ko, hindi pwedeng ganun ang tingin nila sa anak ko. So, tinutulungan ko siya. Nung mga time kasi na yun, kaya nasabi ng teacher niyo yun, nung mga time kasi na yun, hindi ko siya talaga natutukan masyado kasi gawa ng may trabaho ako, tapos pagdating sa school, syempre pagod na ako, hindi ko na siya naasikaso pagdating sa pag-aaral niya. So, nung by the time na nag-resign ako, tinutukan ko talaga yung pag-aaral niya, guys. Mula elementary niya, talagang review, talagang aral kami. Lahat ng ano, activities, pinapasali ko siya, sinasalihan namin, lahat, ganun. So, hanggang itong college, itong high school siya, nasanay siya sa ganun na every exam, re-review kaming dalawa, re-reviewin ko siya. Tapos, ang kagandahan kay Princess, guys, kasi napakadali niya mag-memorize. As in, ang bilis. Basahin niya lang ito ngayon, Saglit lang, maya-maya memorize niya na yan, hanggang kinabukasan alam niya na yan. So, kumbaga, nakakadagdag advantage din yon kapag mabilis yung memorization mo. Kaya, doon naman yung pinaka-advantage na siguro sa lahat na mabilis niya lang ma-memorize, mabilis lang siya makapag-review kasi na-memorize niya na. Kasi the whole month naman ng pag-aaral niyo guys, hindi mo naman agad siya maano sa isip mo na hindi mo kailangan ng mag-review, di ba? Stock knowledge, stock knowledge, hindi. Kailangan mo din talaga mag-review pagdating ng exam. So, yun ang ginagawa namin ni Princess. Nire-review ko siya. And then, follow up yan. Ngayong araw, review, follow up kinabukasan. And then, lahat ng mga activities, lahat ng mga kailangan sa school, lahat ng mga projects, mga ganun. Talagang piniprovide ko mismo ako. Tinutulungan ko talaga siya kasi gusto ko na hindi na siya maghirap, hindi siya mahirapan, hindi siya maging kagaya ko. Hindi niya maramdaman yung nangyari sa akin, yung mga paghihirap <laughs> namin noon pagdating sa mga projects, ganun. Kaya hindi namin ma-provide ng maayos yung mga projects namin kasi syempre wala rin kaming pera. Kaya sabi ko sa sarili ko, pag nagkaanak ako, eh, kailangan mai-provide ko ng maayos yung pangangailangan niya ng maayos talaga, as in. Kaya, ayan, kami ni Daddy Chris, same kami ng goal para kay Princess. Kaya talagang support ako hanggang kailan sa kanya. Hanggang pag-college niya, kung gusto niya pang nandun ako, nandun ako. <laughs> Ayun guys. Yun lang, naikwento ko na naman sa inyo. Kasi mag-isa lang ako. Tapos makakapag-vlog tayo. And then nasa harapan ako ng, ayan o, tupiin. Magtutupi na naman muna tayo habang nag-aantay kay Princess. Naglinis na ako, nag-mop na ako ng sahig. Kaya, ayan, wala nang kalat, diba? Malinis na yan hanggang kusina. Nakapaglinis na ako. Tapos yun, nagligo na rin ako kasi para naka-ready na tayo mamaya. And ayun, pagtutupi na lang muna ako. Nalulungkot ako guys kasi <laughs> may lilipat na dito sa tapat namin. Alam mo kasi kagandahan dyan. Kasi nakakapag-park si Daddy Chris dyan. At the same time, nagagamit namin yung space sa harap kapag may <laughs> mga bisita. Eh ngayon, ayan, may katapat na kami. Tapos yung pinto nila, tapat na tapat sa bintana namin. So, kitang-kita yung Wala silang ano eh, wala silang gate. Kitang-kita yung tao dito sa loob. Ay, naglalagay pala ako ng sunscreen. Naglalagay ako ng sunscreen ngayon kasi mamaya-maya lalabas tayo. Ang gamit ko palang sunscreen guys, ayan yung Wurada. Wurada sunscreen, may SPF 60. Sa TikTok shop ko lang rin ito binili. May naghahakot na sila ngayon, naglilipat na sila. Pakita ko sa inyo yung bintana namin na yan. Masyado lang masilaw. Pero yan, kitang-kita nyo yung pintuan din nila dyan. So, kitang-kita din yung tao dito. Kaya, papalagyan ko ng blinds yan. Siguro, para pagdating ng gabi. Pag umaga, syempre hindi siya kita kasi nga may ano yan, may tinted yung salamin. Pero hindi ko naman siya pwedeng isarado lagi sa umaga kasi nga mainit naman. So, may screen yan. Yung screen yung bukas. Yun nga, magkikitaan <laughs> nga lang kami talaga. Ngayon, papalagyan ko na lang yan kay daddy ng ano, bibili ako ng blind siguro. Yung kwarto namin may blinds kasi para pagdating ng gabi, pag nagbibihis ka, ganun or ano, may sarado. Pero itong dito sa sala, wala yan siyang blinds. So, di ba baliktad yan? Kapag sa umaga, yung tinted, hindi ka kita dito sa loob. Pero pagdating ng gabi, kitang-kita ka. Liwanag niyan. Yan. So, sabihin ko na lang kay daddy na magpapakabit na lang ulit kami ng ano dyan, ng blind sa gilid. Para paggabi, hindi kita yung tao dito sa loob. Kasi hindi ko pa alam kung ilan ang bata dyan, ganun. Nilipat lang nila ngayon. Siyempre, ayoko ng ano, ayoko ng maingay, magulo. Kaso hindi natin maano talaga, yung mga paupahan, di ba? Hindi natin makontrol kung sino yung mga titira. Kasi hindi naman natin paupahan yan, paupahan ng may-ari yan. So, ayan. May bago na kami kapitbahay. May motor din sila. So, yung motor ni Daddy Chris, dito na yan magpapark sa harap namin. Sa tapat mismo. Dati kasi doon yun nakapark sa tapat nun. Ngayon, yan, sunscreen lang muna ang ilalagay natin ngayon. Mamaya na tayo mag-ayos-ayos.
Hi guys. Nakaidlip ako. Nakatulog si Princess, tulog pa. Nakatulog kaming dalawa. Yung ano na dyan. Kagigising ko lang. Ay. Nung pag-uwi pala namin kanina, naglinis ako ng kuko. Ayan. Ang cute, di ba? Gel polish to. Naglinis ako ng kuko. Ayan pala. Nandito pa. Tapos nabuhos yung ano. Nabuhos yung, ano ba tawag dito? Yung nail tint. Yan, ito to. Nabuhos dito sa mantel. Kaya nag-stain na talaga siya. Nag-tint na talaga siya. Ayan. Ito yung gamit ko. Yung mumurahin na gel polish na ganun. Kasi alam ko naman na matatanggal din to kasi nga gawa ng naglalaba ako, naghugas ng plato. Ayan siya. Oh. Ayan yung itsura niya. Parang ano lang siya nude. Ano ba yung shade nito? Wala siyang nakalagay, number 33 lang yun. Pangit na ng kamay ko. Kakalaba, kakaluto. Ay, kakaluto. Di pala ako nagluluto. Kakalaba, kakahugas. Ayan. Pero nagki-cream. Nag-ano naman ako, nag-hand cream naman. Tapos na kami kumain, guys.
Hindi.
Kasi ayan, nagpapakulo na naman si Daddy Chris ng malunggay. As in, dahon talaga yung pinapakuluan niya. Kasi gawin namin ano, tea.
Ako ba? Kasi hindi ka tumubos ang kahit malunggay. Paliparin mo na, kawawa naman.
Si butterfly.
Ang tulog yung madumi dito.